Lang natin tong area ko ngayong gabi. Tingnan ko yung mga nakaparada at saka tumatambay sa labas. Dito sa Residences Avenue, okay naman. Compre, okay rin naman. Ayan, okay to, one side parking. Siguro kaya maluwag, nasa bakasyon pa yung mga residente dito sa Compre. Dito na ako sa court na sira, may nakaparada. Ayan, may aso sa labas. Ito, Linden Street. Okay naman. Ito yung kabila ng Linden, Jennifer Street yata ito. Okay rin, one side parking. Ito, Lavender Street. Ito, Irish Street. Okay rin si Irish. Ito, Hornbeam Street. Okay rin. Ercilia tayo. Okay naman siya, maganda. So guys, hindi ko lahat maiikot kasi okay naman sa pagsilip ko, walang masyadong nakaharang. Ercilia, dito tayo umikot ngayon. Ayan, one lane din sila dito. So dito okay naman. Residences Avenue. So yan guys, cut ko na dito yung video ko at kabila naman tayo umikot.